Ha, wala ba? Eri talaga no? Ito, damdami ko. Ang gaiso. Ang gaiso. Ang gaiso. Ang gaiso. Ang ganda. Ganda na araw, gaiso. Kaya ka pa. Ayun. Ayun. Oh, wala. Wala. Oh. Isang maliit. <laughs> maliit lang guys ha. Eh. Ayan guys ha. Oh. Mukhang may huli. Tumatalan pa. <laughs> ah. uh, Umugay ang screen natin guys ha. Oh. Ayun tumata lang, oh. Oh. Tatalo na. Tumatalan na. Tatalo na na guys ha. Oh. Ayun si Bok oh. Guys eto na kayo. Pangalawa. Pangalawang screen ha. Oh. Tumagalawa yung screen ha. Tatalo na guys yung huli ha. Oh kami bayawak to. Agay. Enjoy sa. Paala mo siya. Oh, guys, so, oh. Ang ganda guys ah. Ganda ng huli no. pero tilapia na ano? ngayon ano. Tilapia. Wala lang na po aroy oh. Ay laki nung no, isa na yun oh. No. Ay mga paksiwin guys. Sarap niyan paksiwin. Ay hindi so. Gagalawan yung isda doon. Ay ang ganda. Yan na isda oh. Lalo po din Mababaw no. na po kasi yung tubig Malapit itong tamnan. Ay, kakarera sila oh. Tignan niyo po yung tubig oh. Kaya kita po maraming sila oh. No. Gagalawan sila Lalo dito, ay no Ayun po ah. Ayun o ha. Oo. Ang daming fish. na yung daming eh. Ang isa. Meron ito. pa rin. Ayun no? ha. Hindi niyo mawal ng huli. Kahit konti guys, nakakahuli pa rin. Mababo na po kasi ng tubig. napang lang. Oo, Oo. <laughs> <laughs> Grabe, na Paksipan. Paksipan. pa rin Grabe, ang ganda ng huli pa. Uh -huh. bago na, po, may pangalan na, gawin na, gawin ano, <laughs> <Ay, buntot. laughs> okay, so, na, na, gawin na, gawin na, gawin na, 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 gawin na, gawin na, gawin na, na, gawin na, gawin na, gawin na, gawin na, Kalda guys, ang ganda oh. ng huli. Portagalog oh. Portagalog. Pilim pili oh. dami guys oh. Happy Sunday oh. nga, para kumain sa palais na ano. Libre na pang ulam na. Tumatakot na dalawa. surbol Ang ganda ng huli guys. Ang ganda pa naman ang daan na yan oh. Nakalo tayo dito, Ganda. Talaga rito. Maganda ng kilo daan nandiyan e. 2 kilo to meron. Magandang pwesto to. Magandang pwesto. Oo. Ang bago to. Yan guys, gilus na po. Ako, gaya na mo. Ganda na ang size n'yo. Eto. Isang so, screen pa lang ayan. Sana laging ganyan. Mapupuno yung timba natin o. Oh. Mapupuno ngayon yan. Isa lang screen pa. Hindi napapunta. Na Panalo. Ako rin. parang tayo yung mito nila e eh Uy, isa Isa Isang piraso Parang nakangat Hindi siya ma-screen natin Dito na tayo si Scott Ayan pa Ay, nakaangat oh Tagilid Ayan pa guys Ayan si Boko Guys, yung na, screen na namin, nakatabing eh angat po ay nangat po ay nangat po ay nangat po Wala nangat huli ay nangat po ay nangat po kaya nangat po ay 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 nangat ah. ay nangat po ay nangat po po ay nangat po ay nangat po meron naman may oh, damdame oo ay <laughs> gato ganda, <tigalo mo>. <laughs> ganda ng huli guys so happy yeah. uh, sunday po pag ganyan ng huli saya puro tagalo ganda ng huli ngayon ano tingnan mm. nyo nga po libre na lang po tayo sa ulam o palo ayo guys uh, ako palos yo Ang oh, laki nga laki. oh! Ang bulig! Grabe <laughs> <laughs> <Laki. laughs> oh! Laki! Uh, Hahaha! ko na rito! Sa iyo! Ha? Sama ko na rito! Oh, bulig! Grabe Dito ko na lagay hulay! Oo! Munti lang pala ito Oh! oh o! <laughs> Ano kayo? Ano no? Ano nangyari? <laughs> What happened my friend? Tandaan ano pa? Ah, hindi sa. Legbu. Oh, laki. Ito, laki oh. Okay, so, Dalo na ng gawa. Ng gawa. Ngayon muna para sa pamakawala. Nasa bungod lose. Eh. Ayun guys, oh, kaldo. ganda ng huli, oh. Ang huli ng bubo natin. Kaso lang hipon. Dalawa ng laking bulog. Oh. Nice, so, talag. Plap-plap pa. Plap-plap pa. Dalawa, plap-plap pa. Ang huli nila, oh. Ang huli, oh. Ay, naik tak tak boleh gua arahkan tak oi oi tapi Wag mo nang pasok lang yan. Malakas eh. Mapapara ito. Ha? Eh? BBI mo. Benta na ito. Hindi ko na tutusok. Baka BBI mamatay. Ang bis hey, laki oh. Ganda ng huli ngayon oh. Wala pong pain yung guys ha. Eh, lumusok. Hmm, daming huli. Daming huli. guys, po. Isang dragon bobo pa lang yan. Eh. Muli ng ganun, ano, grabe.